Ayan, tayo po ay tutuloy na uli ngayon sa ating road trip sa maulang umaga. Ano ko, may baha rin pala doon sa banda ron. Another baha. Medyo puno na ang mga drainage. Kita nyo naman. Yung mga drainage ay hindi na kayang tumanggap ng tubig. Yan, meron na naman tayong dadaan ng baha. Dito sa kabilang street ng De La Fuente. Kalaban na naman tayo. Namatay ang ating kabayo kanina kasi yung overflow niya ng gasolina ay nakahigop ng konting tubig. Pero ngayon okay na uli. Ayan, may konting baha dito. Pero wala na uli. Pagdating dito sa
Pwede na kaya ito?
Ayan, wala na po. Wala na tayong madaan ng baha. Ayan. Tayo pauwi na sa bahay. Uwi na tayo ng ating almusal. Tayo pala ipapasok ulit ng palengke. Bibili tayo ng Miki. Para kung gustuin man nating magluto ng Lomeng Batangas, pwede tayo magluto. Miki na lang naman ang kulang sa ating mga ingredients. Pasok tayo ng palengke ng trabaho. Dito na tayo ngayon sa papasok sa loob ng palengke. Bili lang tayo ng Miki. Marami namamalengke ngayon kasi walang pasok. Thank you. Pasok ang mga bata.
Bawang dalawa rin.
Mamahalin. May tinda ka, Miki?
Meron po.
Magkano?
Isang kilo po ba?
Yung ano lang, kalahati. May kalahati ba?
26 po.
26, isang.
Ano po, pino po ba? Ano?
Yung hindi na masyadong pino. Ano yung kasunod nun?
Ano pa po?
Yun lang. 26 na? Ayan, nakabili na tayo ng Miki. So, pauwi na tayo ngayon. Ay, dadaan na lang tayo ng isang bilihan ng gulay na suki ko, mga Ilocano. Tingnan natin kung ano yung murang gulay niya ngayon. Ito na yung isang baha na dinaanan natin kanina.
Meron pa na, tinapay pa yung natira.
Ate mo pala, ate mo.
Ayan, may konting baha pa rin. Ito yung dinaanan na natin kanina. Loyola Street. Kakanan tayo sa Vicente Cruz. Ito dinadaanan natin ngayon. BG Cruz. So, sa may kanto, sa may stoplight, titigil lang tayo sandali. Tingnan natin kung anong murang gulay mabibili natin dito sa suki ko ng mga Ilocano. Yung mga may suki ako dito na bilihan ng gulay dito sa kanan. Ito po. Ayan, maraming namimili ng gulay sa kanya.
Yan, tayo po ay diretso ng pauwi ngayon. Dito tayo. Sana naman wala na tayong madaan ng baha pauwi. Sa Sampaloc, sa balik, balik. Yan na, yan na, yan na. Okay. Ating busina, pawala-wala. Kanina, wala. Ngayon, meron. Meron na. Yan tayo dyan. Tingnan natin ang baka maluwag yung wiring. Oh, wala na naman ngayon. Ito ang sitwasyon ngayon ng Sampaloc, Manila. Ang ulan ay pabugso-bugso, uulan, titigil, uulan. Kaya ang baha ay huhupa, lalalim, huhupa, lalalim. Ang talaga pong binabaha ay yung lugar kahabaan ng Espanya hanggang sa may Maceda. Galing po yan ng tapat ng UST. Yan na po, binabaha na po yan. Hanggang doon sa may Maceda. Paglampas mo naman ng Maceda, paakyat na ng Welcome Rotonda ay wala nang baha. So yan po ang iniiwasan ng mga motorista. Ang baha niya. Okay, pauwi na. Kahit po umuulan ay susunod tayo sa batas trapiko. Pag stop ay stop kahit walang dumadaan upang makaiwas tayo sa disgrasya.
Po, punta tayo. Tayo po ngayon ay sa kahabaan na ng G. Tuazon. Punta na ng balik-balik. Yan, may madadaanan pa tayo isang baha dito sa may, konti lang naman, dito sa may kanto ng G. Tuazon at saka Cristobal, ano to, G. Tuazon at Cristobal. Ayan, konti lang naman, mababaw lang. Gutter deep lang yung baha. Lapit na po tayo sa bahay. Tayo sa may tapat ng Presinto 4. Ito yung dating riles ng tren. Ang nasa itaas natin ay yung SLEX NLEX connector. Kadugtong po yan ng Skyway.